Ang paninilaw ng sanggol o infant jaundice ay isang uri ng jaundice na nakaaapekto sa mga bagong silang na sanggol. Maaaring itong ihanay sa mga karamdamang dulot ng kondisyon sa atay. Dito, ang sanggol ay nagkakaroon ng paninilaw sa balat at mga mata dahil sa labis na dami ng bilirubin sa katawan. Ang bilirubin ay ang dilaw na produkto na nagagawa ng katawan kapag sinira nito ang mga lumang red blood cell. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Kung ang paninilaw ng sanggol ay hindi naman malala, maaari itong mawala ng kusa sa loob ng dalawa o tatlong linggo. Subalit kung ang sanggol ay masyadong naninilaw, maaaring hindi agad palabasin ng ospital ang mag-ina at gawin ang mga sumusunod na lunas. one. Phototherapy. Maaaring isailalim ang sanggol sa phototherapy o light therapy upang malunasan ang infant jaundice. Sa pamamagitan nito, ang sanggol ay papasinagan sa isang espesyal na blue-green na ilaw upang maiba ang istruktura ng mga bilirubin at mailabas ito ng sanggol sa kanyang ihi o dumi. Habang sumasailalim sa phototherapy, ang sanggol ay ihihiga sa isang newborn crib na may nakatapat na ilaw. Upang maging mabisa ito, ang sanggol ay kailangang walang damit, kung hindi lampin lamang at takip sa mga mata upang hindi masilaw. two. Intravenous immunoglobulin o I V I G. Ginagamit ang lunas na ito kapag ang sanhi ng infant jaundice ay R H incompatibility o blood type incompatibility. Ang immunoglobulin ay isang uri ng protina na nakakapagpababa ng mga antibody na naipasa ng ina sa sanggol. Sa pagbaba ng dami ng mga antibody, babagal na ang pagkasira ng mga red blood cell at mababawasan na ang paninilaw ng sanggol. three. Exchange blood transfusion. Kung hindi mabisa ang phototherapy sa I V I G sa sanggol, maaari magsagawa ng exchange blood transfusion. Iba ito sa mga normal na pagsalin ng dugo o blood transfusion. Nangangailangan tanggalan muna ng dugo ang sanggol upang mabawasan ang bilirubin na namumuo rito. four. Dalasan ang pagpapasuso. Kailangang dalasan ang pagpapasuso sa sanggol upang makaangkop agad ang katawan nito sa gatas ng ina. Bukod dito, nakatutulong ang pagpapasuso upang makaihi at makadumi agad ang sanggol. Sa pag-ihi at pagdumi nito, nailalabas ang mga bilirubin sa katawan. four. Paarawan tuwing umaga. Nakatutulong din ang pagpapaaraw sa sanggol tuwing umaga upang mailabas ang bilirubin sa katawan. Mainam na paarawan ang sanggol sa loob ng sampung minuto habang hindi patirik ang sikat ng araw. six. Bigyan ng formula milk. Bagamat ang gatas ng ina ang pinakamainam na gatas para sa mga sanggol, maaaring imungkahi ng doktor na bigyan din ng formula milk ang sanggol, lalo na kung hindi pa gaanong natutunan ng sanggol ang tamang pagsuso sa ina. Ang formula milk ay nakatutulong upang hindi makaranas ang sanggol ng malnutrisyon, dehydration at pagdami ng bilirubin sa katawan. seven. Painumin ng mga herbal juice. Bukod sa formula milk, ang iba mga doktor ay naniniwala sa kakayanan ng mga herbal juice upang mawala ang paninilaw ng sanggol. Bagamat rekomendado lamang ang pagbibigay ng ibang inumin sa sanggol pagsapit ng anim na buwan, maaaring magbigay ng herbal juice alinsunod sa payo ng doktor. Ilan sa mga kilalang herbal juice na mabisa para sa infant jaundice ay tomato juice, wheatgrass juice at sugarcane juice. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!